Maayong udto, sir. Gusto lang nako, sir, madikwad ni sir, mangayo kog tabang sa imo, sir. Mao kining markaha, sir. Kana, sir, unsa kana kanang klaseng markaha, sir? Mangayo kog tabang sa imo, sir. Kana, sir, oh.
Magandang araw po sa kanilang lahat. Maayong adlaw kaninyong tanan, naimbag na aldaw kadakayo amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo na naman po ay magbabalik sa isa na naman po nakakamanghang Yamashita Treasure Hunting topic. Ito po ay video ng Yamashita Treasure Hunting at natuklasan po ito ng ating kababayang Yamashita Treasure Hunter sa kabundukan po ng Pilipinas. Ipinadala po niya sa atin upang humingi ng tulong upang mabasa natin at matagpuan niya ang kinaroroonan po ng Yamashita Treasure na kanya pong hinahanap. Sa atin pong makikita, ito po ay legit, no, na Yamashita Treasure marker sign na mga hugis puso, stone map. Ito po ay stone map na nagsasabing a creek formation. Itong batong ito ay may nakauka sa gitna na porma ng creek or maliit na sapa. Yan po ang ibig sabihin ng nakaguhit sa gitna na parang kanal. Porma ng area, lugar. At yung sa gitna ay creek or sapang maliit. Ito pong batong ito na kanya pong nakita ay parang hugis puso, ano, na may kanal sa gitna, at yung kanal nga sa gitna na yan ay creek, at yung porma ng hugis puso ay pahaba, Yamashita Treasure Stone Map, na ibig sabihin object was buried, no, rich object was buried. At yung sa gitna na yan na parang kanal ay creek nga, porma ng creek or sapang maliit. Porma po ng sapa, yan ay lugar, yan pong design ng hugis puso ay mapa o kinaroroonan ng Yamashita Treasure na binaon dyan sa lugar na yan. Yan po ay isang design ng mga engineer ng mga Japanese Imperial Army. Sa atin pong makikita sa gilid, may dalawang X, no? Isang malaki, isang maliit. Yan po ay double fixed treasure. Dalawa pong deposit, isang malaki at isang maliit, no? At ito nga ay design ng tinatawag na divided treasures, na divide ang Yamashita Treasures. Lagi namang nadi-divide ang Yamashita Treasure at ito ay ibinaon sa tubig or sa creek, no? Yamashita Treasure in water or in creek, no? Nasa creek daw, nasa tubig. Yan po ang sabi ng sign markers na parang may pagka-X o may pagka-cross, na ibig sabihin yan ay nasa tubig or nasa creek. At itong batong ito ay may design na para siyang tunnel, no? Tunnel kung titingnan natin ang disenyo. May tunnel sa lugar. Yan po ang ipinapahiwatig ng batong yan na makikita natin na parang letter U ang design na nakataob. Yan po ay design ng isang tunnel. May sekretong tunnel sa area. At makikita natin nga kung iguguhit natin yan, yan po ay isang tunnel sign. Isang uri ng disenyo ng mga Japanese Imperial Army. At siguradong may tunnel sa area na yan na sikreto sa ilalim. Yan ay ayon sa marker na hugis puso at yung design po ng batong yan na nagsasabing may itinatagong tunnel sa ilalim. Kalimitan yan po ang ginagawa ng mga Hapon, no, sa pagtatago ng kayamanan. So ito nga ay disenyo ng tunnel papunta sa ilalim ng creek, no? Tunnel going at creek underwater. May creek dyan, may tunnel sa ilalim. Papasok siguro sa ilalim ng creek. At sentro siguro dyan sa gitna ng creek, titingnan natin kasi may mga sign pa yan na nagsasabing doon nga kino-confirm niya yung mga naunang sign markers, no? Yan, mga uka na yan ay disenyo po ng tunnel, no? Yan ay isang design ng tunnel kung saan papunta yung parang letter U na yan, tunnel direction.
Yan po ang uka na yan ay papunta doon sa tunnel. Patanil, kumbaga direction ng tunnel kung saan mag-tunnel. Yan ang sign na yan. Marami pang mga kasama yan sa ilalim. So yung hugis puso na yan, kalimitan ay pointer sa itaas ng tunnel. Stone map. At yan ang ginagamit ng mga Japanese bilang palatandaan po sa kanilang itinagong kayamanan. Kalimitan, kadalasan, no? Yung mga hugis puso na mga ganito. Yan ay tunnel entrance pointer yan. Yan, pointer po yan ng tunnel entrance. Posibleng may entrance dyan ng tunnel papunta doon sa ilalim ng creek, underwater. Yun po ang ibig sabihin ng mga sign. Nagkadugtong-dugtong po ang link ng sign, no, papunta doon sa kinaroroonan ng treasure. So mababasa natin ng unti-unti sa pamamagitan po ng mga marker sign na yan na nagkadugtong-dugtong, maipagdugtong-dugtong natin sila para matukoy natin ang itinagong sikretong kayamanan. So itong mga sign na ganito ay mga arrowhead, no? Arrows pointing to treasure, no? Nagtuturo kung saan naroon yung treasure. At yung direksyon na yan ay tinuturo niya yung isa na posibleng treasure na makukuha at itong sa gilid ay ang pangalawa. Posibleng sentro ng creek ay yung malaki at yung sa gilid ay may isa pa kasi double fixed treasure. Isang malaki, isang maliit. Yun po ay ayon sa Yamashita Treasure Code. Yan ay arrows. Mga arrows yan papunta doon sa kinaroroonan ng deposito, no? Kung saan yung sentro ng Yamashita Treasure Deposit. Ayan, mga arrows na yan ay design ng engineer ng Hapon. At yan ay design ng may tunnel sa ilalim at maaring sa ilalim ng tubig. Ito hugis puso, no? Yan ay hugis puso. Pointer po yan. Treasure deposit pointer. Yan ay posibleng nagtuturo direkta sa ilalim ng deposito, no? Digging spot dyan. Digging spot yung area na yan. At titingnan natin kung ano pang ibang sign na nandyan sa katawan. So, may tuldok nga ang hugis puso sa gitna. Yan po ay Yamashita Treasure Under. Gold bar pa ang kabilang pisngi, no? Yamashita Treasure Under, ibig sabihin ilalim yan kung saan yan nagtuturo. Pointer yan ng ginto. At posibleng ang tinuturo niyan ay direkta doon sa ilalim, sentro sa ilalim yung tinanil. At dyan ihininto ang tunnel, nilagyan ng kwarto sa ilalim ng creek, no? Underwater.
So, sentro siguro yung tinuturo ng heart na yan ay doon sa tubig, sa ilalim ng tubig. Kasi nga ay treasure deposit na nasa creek, underwater, no, sa tubig. At yan po ang kanyang sinasabi. Yan po ang kanyang sinasabi. So may tubig nga, tinuturo nga niya yung ilalim ng creek. Posibleng dyan sa gitna, sa ilalim ay pumunta ang tunnel mula doon sa isang heart kanina. Yung unang heart ay tinuturo niya itong creek, ilalim ng creek na tinuturo din itong puso na may tuldok sa gitna. So digging spot po yan, pintuan kasi square yung itaas. Door po yan, door. Yan na ang pinakapintuan ng Yamashita Treasure, ang ilalim niyan. Yan ang sikreto ng mga Japanese Imperial Army. So, napakalinaw, no? At yung parang ahas na yan sinasabi niya ay nagtuturo yan ng nasa ilalim. Bago po tayo magtapos, inanyayahan po natin ang lahat ng mga magagaling bumasa ng Yamashita Treasure Code. Kung kayo po ay hindi kontento sa atin pong analyze, ay malaya po kayong magdagdag ng inyo pong comments tungkol po sa mga sign markers na ipinadala po ng ating kababayang Yamashita Treasure Hunter. At sa lahat po ng patuloy na sumusuporta, sumusubaybay, patuloy na nanonood sa aking channel, ako po ay nagpapasalamat po sa inyo. Hanggang dito na lamang po, sana po ay nakapagdagdag na naman tayo ng kaunting kaalaman tungkol po sa Yamashita Treasure Hunting, tungkol sa mga kayamanang itinago ng mga banyagang Japanese noong Second World War dito po sa buong bansang Pilipinas, sa kabundukan po ng Pilipinas. Hanggang dito na lamang po, sana ay nag-enjoy na naman kayo sa isang nakakamanghang Yamashita Treasure Hunting topic. Ito po ang inyong ka-Treasure Hunter, nagsasabing kapag tayo ay naghahanap, tayo po ay makakahanap.
Maayong udto, sir. Gusto lang nako, sir, ma-decode ni sir, mangayo kog tabang sa imo, sir. Mao kining markaha, sir. Kining markaha.
Kana sir, unsa kana kanang klaseng markaha, sir? Mangayo kog tabang sa imo, sir, kana sir oh. Sa bote pasabot niya na, sir. O kini po, sir, marka nga naka point sa ubos nga naay dila, sir. Bitin kini, sir, nga porma nga naay dila, sir. Kana sir oh, bitin nga naay dila. Naka-point kini sa ubos.
Kana lang sa, sir. Salamat kayo, sir, manghinaot ko, sir, nga matabangan ko nimo ani, sir. Bitin kini, sir, nga nagpuent sa ubos.